Okay, G. Type G kung G na. G? G? Saglit na saglit lang po ito. G? Okay, so game. Guys, kaya po dito, dito, dito ko po i-explain. Una sa lahat, ayoko pong pagkakitaan po ito. Kaya po ito, dito po tayo sa may uh, TikTok Live and tinurn off ko po lahat ng gifts. Ayoko pong pagkakitaan yung ganito. Gusto ko lang pong linawin lahat ng mga nangyayari. And at the same time, gusto ko pong uh, li- liwanagin din yung mga, syempre, mga fake news. Una na po dito, <laughs> yung mga kumakalat, yung patungkol po, yung kay Elmo, yung kay Kojack. Diyos ko po, napakabait po na bata ni Kojack. Wala akong katotohanan yun uh, tungkol sa kanilang <laughs> dalawa na yan. Meron daw ginapang, meron naman daw niligawan si Mama. Diyos mio, magkakapatid ho kami. <laughs> Magkakapatid ho kami dito. Wala po katotohanan yun. Mabait po na bata si Kojack. Okay, so tapos na po tayo doon. Wala po tayong mga fake news, fake news doon. Okay, bakit po nawala si Kojack? Hindi po totoo na si Kojack po yung umalis. Ako po ang nagpaalis kay uh, Kojack. The reason why po is ganito. Ah, uh, actually, wala naman po talagang issue na malala. Kumbaga, kung bakit wala po dito si Kojack ngayon is yun, yun po yung alam namin na tama. Okay? To make it shorter po, si Kojack po ay nawala dahil nawala po yung pagpo-focus niya po sa pag-aaral. Okay? So, two weeks po siyang halos di pumasok, pero tinatanong ko po kung siya parate, oy, masok ka na ba? Okay naman, wala naman daw pasok, ganyan-ganyan. Tapos, nung nalaman namin, dahil uh, may subject na magkaklase sila ni Kelsey, uh, binabasa ko lang po yung notes ko para hindi tayo maano. Uh, ang reason po ni Kojack ay alam, uh, uh, alam ko kasi daw po na ata na in-enroll niya, pero may tatlong subject siyang na-enroll. So, kumbaga, hindi niya napasukan talaga. So, then na yun, nalaman din namin sa ibang mga teachers niya na F D A siya. Ibig sabihin, failed due absences. Okay, so, syempre, uh, may malasakit po kami kay Kojack. Kaya ina- inaalam po namin yung bawat detalye niyan. Sabi ko nga po sa inyo, sa amin nakapoder si Kojack, so obligasyon po namin si Kojack. At saka, lagi po namin sinasabi, kahit alam, uh, alam kong medyo mali pakinggan na okay lang ka ako na bumagsak ka. Pero at least tinatry mo parate. Pumasok ka, ganyan. At least tinatry mo. Pero kung di ka papasok talaga, eh wala talaga mangyayari. So, ang ibig ko sabihin doon, kahit mali nga mapakinggan, kung hindi mo kaya sa umpisa, baka makaya mo sa pangalawa, pangatlo, at least hindi ka sumusuko. At least you try. Okay? So, uh, next nun, uh, pero ulit, bago lahat mangyari yan, lagi po namin pinagsasabihan si Kojack sa pag-aaral niya. At uh, lagi sinasabi niya na Ah, kuya, hindi na ulit mauulit. Ayan, puro ganun. Kuya, hindi na po ulit mauulit. So, syempre, hindi po siya isang biglaan na parati po namin siyang pinagsasabihan. Okay? Ang masakit uh, pa po, dito, nitong mga nakaraang araw o linggo, uh, wala na po siya dito sa amin. Akala po namin magiging okay kasi uh, syempre nasa poder na nga po siya ng magulang niya, hinatid po muna namin siya. Kaso, uh, mas naging worse pa po dahil minsan, uh, mag-assessment po sila, may time po nag-assessment sila, pero hindi niya tinapos yung klase, nag-cutting class. Ang alam ko po ata nag-live, pero hindi po ako sure doon, hindi po ako sure, may, may din tama ako, pwede mali. Pero sigurado po ako na nag-assessment siya, tapos nag-cutting siya dahil galing po yun sa teacher niya. And may mga teachers, yung mga teachers pa po yung naghahabol sa kanya para sa mga quiz. Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwi muna siya kasi hindi po kami nagkulang sa ilang beses na pagpapaalala. Ngayon, baka yung magulang na po niya yung dapat kumausap o magturo sa kanya kasi iniisip po namin, lahat po nagawa na namin. So baka po mamaya kami po yung may pagkakamali, lahat nagawa namin. Iniisip po namin na kapag nandun po siya sa may poder na magulang niya, at least yung mga magulang na po yung makakapagpaalala sa kanya tungkol po sa pag-aaral, mga ganyan. So ayun po yung reason namin. At yung main reason po namin is yung hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojack kasi may pangako po kami sa kanila, kala tito tita, na syempre, ah, tito, pag-aanuin ko po si Kojack, ah, pagtatapusin ko po yan, pag-aanuin. Kaya po sabi ko sa inyo, ako bahala sa tuition niya, sa pag-aaral niya, sa shelter niya, sa food niya, sa name niya na tinatayo namin sa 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 industry na to. Kaso ayun nga, nahihiya kami dahil ang parang naging priority ni Kojack yung pagla-live, ganyan. At saka ah, nakakalungkot dahil hindi ko po nagawa yon as dating teacher. Hindi ko po siya, although hindi ko po talaga siya magagabayan na ihahatid araw-araw, <laughs> hatid, hatid pasok. Pero lahat po, ginawa po namin, lagi po namin siyang pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya kasi sobrang laki po ng epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa, so kung sa iba, okay po yun. Sa pamilya po namin, hindi. Dahil isang uh, malaking kayamanan po sa amin yung pag-aaral, uh, kung makaka-apekto po yung pag-vlog o yung pagla-live niya tungkol sa pag-aaral niya, hindi po ako makakapayag. Kasi ayoko pong maging hadlang po kaming pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya. Yun po yung gusto naming uh, iparating. So, uh, next po, kaya po sila Kelsey, sila Kalo, wala pa rin silang page, wala silang vlog. Kung mapapansin nyo, hindi sila yung talagang literal nagbablog kasi ayaw nilang mahati yung oras nila. Gusto nila mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yun mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kumbaga, priority first pag-aaral. At saka po, kahit po si Kalo, pinauwi ko po yan. Nung umpisa pa lang po kami, nag-umpisa pa lang po kami, pinauwi ko po yan. Kasi nung nakaramdam po yan ng sarap, medyo Na naging manginginom naman si Kalo, ganyan. Pero binago niya, binago niya yung sarili niya, pero wala akong kahit na ano sinabi sa kanya. Tatlong buwan na nawala si Kalo sa amin. As nung pinabalik namin, sobrang grabe yung epekto kay Kalo. As in, gra- grabe pag-aaral niya ni Kalo, nakatapos, regular, sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Kalo sa pangyayaring yun. Tough love, sabi nga, mahirap pero kailangan. Then, kaya nung pinauwi namin si Kojack at sinabi namin sa vlog, kasi sinasabi lang namin po na dumating yung tatay niya. Pero lahat po yun, ginagawa lang namin yun. Dahil inaalalayan po namin si Kojack dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojack sa amin. Pero yun nga po, mahirap naman po kung walang, ang tawag doon, walang, walang sense ng improvement. So ganun. Again, nagsisinungaling po kami doon. Sinasabi namin, nandiyan lang po yung tatay niya, kaya umali, kaya pinauwi namin. Sinusulit, nagsisinungaling lang po kami doon. Sinasabi lang po namin yun para mag, uh, humiram po kami ng time para uh, tingnan po siya at saka, ang tawag doon, yung uh, manmanan kung nag-i-improve o hindi. Kasi gusto namin siya kagad bumalik. Sabi ko nga po, sanay na kami na kami-kami lang. Kung gusto lang namin humatak ng ibang, ibang tao, papataas, kaya dadagdagan kami dito. Uh, hindi kami kasi selfish. Ibig sabihin, si Kojack, tinuturing po namin niya na hindi kaibigan, kundi pamilya, kapatid. Yun yung turing po namin dyan. Kung mali mo po kami ng desisyon, patawarin niyo po kami kasi hindi namin kaya na hindi makita si Kojack na makatapos. Sabi ko nga po sa inyo, uh, nagawa na namin lahat, pinansyal, payo, pag-aaral, pangaral, pero talaga, uh, pag ayaw na isang tao, ayaw talaga. Nasa kanya naman yan. Kaya ngayon, uh, pag nakapokus si Kojack at okay na siya, kasi may mga problema din po sila ng family nila, may problema din po sila, hindi lang naman po pag-aaral, eh lagi po siyang merong tahanan para po dito sa may camping. Kumbaga lang po, ayaw namin nga po makahadlang sa pangarap niya para sa pag-aaral dahil lagi pong busy dito, laging uh, may ginagawa, lagi masaya, lagi may lakad. So baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yon para sa pag-aaral niya. Ah, uh, yun. Tapos, uh, sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojack, eh, ang tanong ko lang naman po, paano niyo po ba nakilala si Kojack? So, yun lang. At saka, hindi po namin pinilit si Kojack dahil siya po ang gustong-gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po. And nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yon. Kaya sabi ko, isasama po namin to sa paglipad. Okay, so wala po tayong kaso doon. Kasi lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level na pangunawa. Kaya wag po kayong maniniwala sa mga fake news kasi Actually, hindi, na, hindi ko na nga po kailangan mag-explain eh. Kumbaga, na, natakot lang po ako ngayon dahil baka may lumabas na iba. Kawawa naman po si Kojack. Iba yung binabato niyo sa tao. Kumbaga, kaya lang po namin ginagawa ito para sa pag-aaral. Siguro lahat naman po tayo eh. Bawat pamilya, kunyari may, kunyari, nag, nag-games yung anak mo. Ganun. O, tama na yan, mag-aral ka. Parang ganun lang siya. Pero, sabi ko nga, top love siya na, syempre, as a teacher dati, hindi ko po papayagan na hindi makatapos yung bata na yun. Suportado pa rin po namin yun. So, ah, uh, uh, kinausap po ulit namin yung magulang ni Kojack dito, personal. At sabi namin, tingnan uh, ulit kung mas magiging okay si Kojack, kaso ganun pa rin. Uh, at saka ito po, bago po mangyari lahat yan, gumawa na rin po ako ng way. Kinausap ko rin po yung magulang ni Kojack na ito po, babagsak na po yung anak nyo. Ano po ba yung magagawa natin, tita, tito? So, ginawan po nila ng paraan, ina, bla, bla, bla. Uh, nag, ano sila, nag, naging okay si Kojack, kinausap ulit lahat ng mga teachers. Naging okay, kaso nang enrollan nga ulit, nagtaka ako, bakit naging ganun? Di, di pumasok, ganyan, ganyan. Kaya natatakot po ako, baka kami may problema. Pero, lagi po namin siya pinapaalala, lagi ko po siyang chinecheck kung pumasok o hindi. Okay naman, pumasok naman daw. <laughs> Tsaka last, isa pa namin uh, palang, uh, sa isa naming kasamahan dati, hindi ko na po babanggitin kung sino, at alam ko naman po kung alam nyo kung sino yon. Yun ho, wala ho akong masasabi sa tao na yon. Dahil yung tao ho na yon, kung napanood niyo naman yung huling vlog namin, talaga bagsak-bagsak siya. And after po nun, hindi na po siya talaga pumasok. At marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon. Ako po ang nagpaalis sa tao din na yon. Kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko po makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yon. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit na anong natanggap na sorry sa tao na yon. Okay? Pero all goods lang. Kaya ko po sinasabi na hindi ko pwede sabihin kasi may pinagsamahan po kami. At mahal ko din po yung tao na yun na nakasama namin dati. Okay? At lahat po ng kwento na yan na sinasabi ko, alam po lahat ni Kojack yan. Kaya siguro kapag nagkwento na lang yung tao na yun, tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama. Kasi lahat po na sinasabi namin, eh meron po kaming ebidensya. Grabe na may one hundred K! <laughs> Ayun. Meron po kami lahat na ebidensya. Again, ako po yung nagpaalis sa tao na yon. And uh, happy kami dahil ginawa namin yon. At buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tunay na motibo. Okay? So, okay po tayo. Uh, uh, actually, uh, ang pinaka nakaka- nalulungkot dito ay si Kalo. Kasi siya ay nagpasok sa dalawa kasi kaklase nga po nila yan. Ako, uh, never namin sila pinilit sa lahat. Uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit papaano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos, balik po tayo kay Kojack, yung mga maliliit po na reason, minsan nagpapaal magpapaalam po si Kojack pero nasa bahay na po nila. So, ang wino-worry ko po doon, nasabi ko rin po ito kay Tita Tito, baka po mamaya dyan, eh, nag, may mangyaring masama, ano po yung mukhang ihaharap ko sa kanila, eh sa amin nakapoder. Eh nagpaalam, nandun na sa kanila. At ang masama pa po dito, may mga times po na hindi po nagpapaalam si Kojack. Actually, si Kelsey din. Kaya po may time po dito na nagban po kami sa kanila hanggang alas dose, bawal na silang lumabas kasi may time po na umiinom sila, baka mamaya nagda-drive sila, ma, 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 ma-aksidente, ganyan. So, yun po yung mga reason. Ngayon, ah, uh, uh, tingnan ko lang po dito. Ah, uh, tapos po, isa pa pong reason, uh, may content po kami. Minsan, uh, hinihintay pa po namin si Kojack, so nadidelay kami. Minsan naman po, nakakalimutan niya na may content kami, planado na lahat. So sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga taong naghihintay po sa amin para sumaya. So hindi po namin po pwedeng uh, huminto kami para sa iba. Pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano po mangyari. So yun po yung mga small reason uh, patungkol po kay Kojack. Pero again, sa isang tao na sinasabi ko sa dati namin nakasama, hindi na po ako magsasalita doon. So, ayun po. Hanggang dito na lang po. At uh, marami, uh, marami pa po. Pero hanggang dito na lang po. Kahit kay Kojack at saka sa isa, marami pa po. Pero hanggang dito na lang po, at least nalaman niyo po yung mga uh, <laughs> yung mga reasons. So, again, kami pong pamilya, binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat. Uh, pero kung ang tingin nila eh nagkulang pa kami, Uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na-meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila. And uh, gusto ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parati, mag-aral tayo ng mabuti, at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan. At kay Kojack, Kojack, Focus ka lang, parate sa pag-aaral. Andito lang kami mga kuya mo, mahal na mahal ka namin. At least nalaman mo yung side namin to, mahal na mahal ka namin. Sabi ko nga sa'yo, lagi kang may bahay dito. Wala tayong kahit na anong, ano, basta ang gusto lang namin makatapos. Hindi kami po pwedeng ah, maging humps mo, kumbaga sa motor, para huminto ka. Gusto ko patuloy kang mag-aral at lagi kami nakasuporta dito. Again, mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po sa sa inyo at maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin. Gusto ko lang po sabihin sa inyo to dahil deserve nyo rin po ito malaman. At gusto ko rin po sabihin sa inyo na lagi po tayo magkalat ng pagmamahalan dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon na nakikita natin ay negative. Ginagawa lang po natin yung isang bagay para maitama natin yung bagay na nakikita nating mali. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Grabe na may mga viewers. <laughs> Maraming maraming salamat po at mahal na mahal po namin kayo. Thanks so much po. I love you so much. Bye.